Yes, good day mga boss. <clears throat> Meron tayo ditong isang makina na kailangan nating palitan ng cylinder head. Dahil kaya naman tayo magpapalit ng cylinder head, gawa ng yung camshaft nito ay sira na. May video ako nito dati nung kinalas ko to. Kaya ngayon ay papalitan ko siya ng cylinder head na buo na. Nakabili ako ng segunda manong cylinder head, okay pa naman to. Meron kasing nabibili ngayong mga piyesa-piyesa ng mga pinagbaklasan ng mga lumang motor na din. Gawa na luma na din naman itong ating motor na gagawin. Kaya tama na tayo sa segunda mano. Parang hindi ito original, ano? Diba, oh. Pero pwede to. Hindi naman siya big bulb. Ipapalit natin yan. Plug and play na lang. Linis na lang to. Tapos kabit na. Tapos pagka okay na, saka natin to re-repairin ng diretsuhan. Testingin lang natin. Kailangan na rin maikabit doon sa makina. O, tanggalin lang natin to. Nasaan yung ano, 8? <clears throat> Wala akong 8 din eh. O, ito sa mga beginners uli ha. Pero doon sa mga marurunong na ay skip nyo na tong video ito. Una, pagka ganitong makina, ganitong itsurang head, kakalasin ito ng gilid na to. Dahil kaya natin kakalasin yung gilid na yan, kailangan din natin makalas yung kanyang timing chain. Pero hindi nyo na makikita yung timing chain nito. Gawa ng baklas na to dati. Binalik ko lang. Gawa ng tayo ay naghanap ng cylinder head. Ibinalik lang natin to para hindi magdumi ang loob. Para nakasealed siya. So may kinakalas lang ako ditong isang tornilyo para diretso nating makalas. Yan, para diretso nating makalas yung kanyang head, mahugot. Tanggal na yung kanyang kadena. Gawa ng dati na tong inaayos namin, itinigil ang gawa ng kapalitan niya ng cylinder head. Ayan. Kailangan natin sa malinis para may dumi. Ayan. Ready na siyang lagyan ng head gasket. May head gasket pa na tayo dyan, ano?
Wala nang pang weight.
Ha?
Wala nang pang weight.
Yung ano, yung binili ko dati.
Ito ay mabilisan lang mga boss ha, para lang maipakita natin kung paano magbuo ng isang makina ng Wave 100. <clears throat> Tapos ito, sasalpak natin. Saan yun? May aro to eh. Madumi to pero may aro to. Ito mas mahabang ito. Dito to sa baba. Ganyan. Yan. Tapos, washer. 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 Tornilyo.
Tornilyo. Tornilyo. Yan lang mga boss ha. Mga idol na beginner. At sa mga ano, ulitin ko, mga sanay na, ay congratulations, marunong na kayo. Ito naman ay para sa mga kaibigan natin nag-uumpisa pa lamang. Ano lang kasimple pagbubuo niyan. Di, pag nabuo natin to, itatiming naman natin. Yan. Ipitan lang natin ng sakto lang. Wala tayong torque wrench. Sa pakiramdam niya higpit na. Lalaban na. Pero huwag niyo susobrahan. At baka ma-lost thread. Ganyan lang. Yan. Yan. Tapos, yan, okay na, higpit na to. Pagtatap dead center mga boss, para nakakasiguro kayo, gamitan nyo ng Phillips screw.
Oh, di pa nakakabit.
Alin?
Timing chain.
Oh, itatap na natin. Tapos saka natin na yung timing chain. Nakatap na nga pala to eh. Ay, ano pala ang pihit. Yan, nakatap na siya. Kaya ako naman ay ginanon mga boss, pagka kasi ramdam nyo lumubog, ibabalik nyo. Pagka lumampas, ibabalik nyo ulit doon lang sa gitna. Tapos, dito na tayo. Timing chain. Ito namang ating ano, itong camshaft na to, nakatap dead center na din to. Yan o. Yan. Ang top dead center yan. Hanapin nyo na lang yung tamang posisyon niyan. So, itong tornilyo na to, parang dito siya nakaayon, ay di igigit na lang natin yan. Oh. Tapos, hanap tayo ng maliit na pang-adjust. Yan. Lagay natin to. Pag ganyan, yung medyo pantay dun sa tornilyuhan. Parang luwag ng kadena nito. Ay, hindi. Laban pa. Laban pa ang tensioner. Lagyan nyo lang hanggang sa tumapat dun sa butas.
Yun. Dapat tatanggalin natin ang tensioner niyan. Kaya lang, okay lang yan pagka ganitong mga motor, okay lang hindi tayo magtanggal ng tensioner. Pasok. Pasok pero hindi kita ang butas. Dapat kita ang butas. Yung function up mo screw. Tatamaan.
Gagi oh.
Oo nga eh. Hindi natin higpitan. May problema. Hindi natin ito mahigpitan dahil luwag ang kanyang magneto. Yung isa nating T-wrench.
Dito sa loob.
Kilo na ang ating ano.
Kinikilo ko yan pero kinikilo ko.
Ha? Kinilo mo sadya.
At na hindi ako maabot ng mga tornilyo. Yun sa taas yun, nasa taas yun. Meron diyang dowel.
Luwag ang kanyang magneto. Higpitan natin. Meron kaya rin ano? Lock. Nakampleto naman. Siguro may lock yan. No? Check na rin natin. Baka wala eh. So ayan mga boss, kasama sa proseso. Ito pagka ito yung nagloko. Pagka inigot nyo at sumunod, magduda na kayo at baka mamaya ay wala palang dowel pin. Naikot siya kanina eh. Pala'y luwag. Eh baka walang dowel pin. Check natin. Ayan, meron. Ito. Dowel pin.
Yung ano, Bendex. Lumuag.
Yo. Tapos, washer. Nut.
Birahin na natin.
Huwag mo basta-basta bibirahin yan.
Okay.
Isa pa.
Ha?
Isa pa.
Tapos, saka natin ito ikutin kung siya ay nakatap dead center.
At
Ibababa natin para tayo makasigurado. Susundutin natin dito. Tayo talaga ay nakatap center. Pakiramdam nyo mabuti to. Ito. Yan ay nakatuon sa cylinder head. Yan ha. Yan. Nababa na taas. Ayan. Ito ang kanyang top dead center. Tingnan natin dito kung naka-top dead center. Okay, naka-top dead center siya. Ayan, tapat na tapat. Yan yung technique na ano, para makasiguro kayo naka-top dead center. Ikutin natin siya ngayon.
hindi nga.
May compression.
Mahina.
Mahina. Ganun talaga, mahina ikot nito. Ganito lang. Buti nga may compression pag ginaganyan eh.
Meron.
Meron. Ayos. Ikakabit na natin to ngayon doon sa motor na paglalagyan natin. Pero ayusin muna natin to. Baka wala rin gasket. <clears throat> Wala nga. Nakita nyo naman mga boss, madumi yan. Ayun, may gasket. Ay, kaya lang sira. Balas muna. Hindi, ano na, arin yung dumi. Okay lang yan. Mabubuo pa yan. Tatagas lang yan, saka na natin ayusin. No? Saan isang tornilyo?
Tatawari ko yan. Hindi pala. Dito ba to?
Ano to?
Dito to?
Ayun yung screw. On yung camera. Lagot yan.
Dili.
Tapos, cover. Malinis yan. May gasket pa.
Ito.
Meron. Ayan, okay pa yan.
Maganda sana to may guide. Kaso wala na din namang guide din.
Yan talaga pagka mga luma. Malalaman natin to kung anong tsura ng kanyang andar. Ito kasing makinang ito mga boss, nabili lang namin na may video kami nito eh, yung kinalawang ng kanyang block. Nabili lang namin ito ng murang-mura lang. Anong bili natin dito? 1.5? 1.5.
Nandito-dito lang naman yun.
Kakabit natin doon. Pasok mo.
Kakain mo na.
Ha?
Hindi pa ako nananahali.
Sila. Sa ilaw ko.
Wala kang ilaw. Tapos na ga? Boss, tapos na. Oh. Tapos na.
Tapos na. Ilaw na lang.
Ilaw na lang at madilim, makikita niyo mga boss.
Ito mo sila.
Kaya mo yan. Wait lang mga boss, may hinahanap lang po.
Ano ilaw ko?
Di pa nga makita.
Wala eh. Yes! Okay mga boss. At ito na nga. Napalitan na natin ang makina. Yung pinagpalitan natin ay Motorstar well 125. Ayan.
Ah, walang daya yan mga boss ha. Ito yung kanina, yung sa engine na mount na.
Ang kanyang engine support dito sa Honda, wala. Dito sa Motorstar, meron.
Ayan na meron siya mga boss. Ito yung makina na kanina, hindi pa namin nakatanggal yung putres. Bali, lilipat din namin yan.
Ayan. Ito yung kanyang pinagpalitan at naging okay na. Honda na to. Ito naman eh, dito lang. Kaya ano, pinalit namin yung isa naming makina nabili na pang ano lang, pang dito-dito lang. Nabili namin itong makina ito for parts out. Ay binili kong buo. Yung pala naman, ang sira niya lang ay yung block. Kaya ngayon, ito na siya. Pakinggan niyo ang kanyang andar.
Alive na. Alive na ba? Alive na.
Oo, buhay na siya, buhay. Testing natin ang kanyang andar.
Maingay siya, wala pa siyang tambutso. Medyo may makikita kayong usok dahil bagong andar. Ganun talaga. Wala na, wala nang usok. Ayos. So ayan. Halimbawa kayo ay magpapalit ng makina, huwag mong katutok sa akin, wala akong ngipin.
<laughs>
Ako na nga. <laughs> Pasensya na mga boss ha. Ako lang ay nahihiya sa inyo para walang ngipin. Ito na lang, ito na lang. So ayan, napagtanan namin ng makina. Halimbawa kayo nang magpapalit, pwede rin naman yung pang motorstar 125, basta't kamukha nito ha, Honda Wave 100. Pwede kayong magpalit niyan. Tapos ito, may sikreto kami dyan para lubos-lubosin na natin. <clears throat> Ang sikreto niyan, bago namin napalitan, itong magnetong ito, magneto na rin ng Honda. Tapos, yung kanyang, ayan o, isang buo yan. Bali, pinalit lang namin. Ito, sadyang nakakabit dito. Yan, nakakabit sa dyan, yan, Honda din yan eh. Kaya lang, yung, ano nito, yung tawag dito, stator, malaki ang stator nito. Tapos iba din yung kanyang wire. Tapos yung kanyang magneto, mas malaki yung para dito sa Motorstar. Dahil big valve to eh, kita nyo naman, laki niya no. Big valve yan, 125 yan. Ang pinagpalit lang namin ay magneto. Gawa lang yung magneto nito at saka yung kanyang stator, malaki. Kaya yung magneto nito, kailangan namin kuhanin para may kabit dito. Ipinalit namin. Yan, Honda din yan. Pwede, pwede siya.
Pwede.
Pwede, pwede. So, ganun lang mga boss ha. Ito yung kanyang makina dati na itong makina ito, kaya namin tinanggal ay diretso, ano na to, overhaul na to. Tapos saka namin uli ibabalik dito.
Kumbaga, pansamantala ba?
Samantala, dito lang naman yan eh. Pero pwede ding ilayo. Huwag lang magpapahuli.
Huwag lang.
<laughs> Hindi, huwag lang naman ma-check ang makina niya, walang problema.
Yan, nagkatip pa mga ano. Tip.
O, ikaw na mag-ending.
Palitan yung makina.
Ikaw na mag-ending.
Ha? Ikaw na.
Ikaw na mag-ending. Okay mga boss, dito tayo. Paano ba? At yun na nga mga boss, sana kahit papaano wala akong ngipin. Wala nabasag yung ngipin ko, pasensya na kayo. Ayun, sa video ito, nakuha niyo yung idea na pwede nating pagpalitin yung makina ng Motorstar 125 na. At saka ano,
Wanted ka pala. <laughs>
Motorstar well 125 at saka Honda Wave 100. Basta underbone na ano, Honda Wave 100. XRM pwede din dito sa
Rider, pwede din.
Bayag mo.
<laughs>
So ayan. Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na pag-DIY natin, pagbibigay ng tip. Pinakita lang namin yung aming ginagawa dito. Hindi naman totaling, ilawan mo ako, hindi nila ako nakikita. Hindi naman totaling tinuturuan namin kayo.
Kita ka.
Basta pinapakita lang namin sa inyo yung kung ano yung aming ginagawa.
Ideya ba? Ideya.
Idea ba? Idea ba? So ayan. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. May ngipin na ako. Bye-bye.
Bye-bye.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!